May pasabog na darating na magbubuko sa umano'y malakihang pangungurakot ni VP Sara Duterte.
Naku, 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 yari. Yari po si Sara Duterte dito. Oo, si Trillanes, mga pre, meron palang pasabog. Naku, mabubulabog na naman po yung buong bansa nito. O, yan yung inaantay natin, yung magkaalaman talaga. Alam nyo, sa totoo lang, etong si Trillanes, tinik po ng lalamunan, okay, ng mga Duterte. Diba? May pasabog. Naku, yun yung maganda, yun yung kaabang-abang, di ba? Oo. Aabangan po natin yan. Si Sara Duterte, naku, manggigigil na naman to sigurado kay Trillanes. So, ano kaya itong pasabog na to? Ayon dito sa title ng video, or galing po sa Bilyonaryo News Channel, Trillanes, sinisiguro. Ayan na, sinisiguro ha. Trillanes sinisiguro ang pagbubuko sa bilyon-bilyong pangungurakot o pagkukurakot umano ni Sara Duterte. Grabe no, bilyon-bilyon. Hinigop yung, kung totoo yan, talagang hinigop yung budget. Di ba? Hinigop yung pera, kaya easy-easy lang sila, pa-travel-travel lang, kain ng masarap. Di ba? Oh, so anyway, eto na mga pre, at atin po itong pakinggan. Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy yan mga pre, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Yan, so panoorin po natin ang video ito.
Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes, may magsasampa ng isang reklamo at ebidensya na anya'y siguradong magpapatunay ng malawakang anomalya na kinasasangkutan daw ng bise.
Naku, malawakang anomalya. Alam kaya ito ng mga DDS? Ha? Siguro hindi alam, okay? Hindi to alam ng mga DDS kasi yung amo nila, ubod ng sinungaling yan eh. Oo, mahilig maglihim yan. Oo. Mahilig maglihim sa mga Pilipino, syempre. Diba? Alam mo namang aminin niya. Ito ah, meron bang magnanakaw na umaamin? Wala po. Karamihan po ng mga magnanakaw, tahimik lang yan. Hindi lang tahimik, yung iba sinungaling pa. Ha? O, paano na yan, Sara Duterte? Talagang may kalalagyan kapag si Trillanes yung gumalaw eh, no? O, saan? Anong klaseng kalalagyan? Eh, kaso, di ba? Kaso. O. So, tuloy po natin mga pre.
Ito raw ay malamang na ihahain sa susunod
Naku, naku, yung mukha ni Sara, oh, happy siya, oh. Oh, happy ka na makukulong na si Lustay. <laughs> Ah, makukulong. <laughs> May magsasampa ng kaso. Masaya si Lustay, oh. Grabe, grabe naunga. Kagwapag yun.
susunod na linggo.
Ay, kailan yun? Susunod na linggo? Naku, kailan yun?
Sa susunod na linggo.
Ayusin natin ah.
Sangkutan daw ng bise. Ito raw ay malamang na ihahain sa susunod na linggo.
Naku! Sa susunod na linggo ay sasampahan na po ng kaso si Sara Duterte. Patay tayo diha. Nako. Ayan ha, at napakagaling po talaga ng nag-iisang Trillanes, di ba? Napakagaling, kaya palakpakan po natin si Trillanes, o, di ba? O, tuloy natin.
Balita ko meron pa daw kayong hindi pa inilalabas.
Meron magfa-file, not necessarily ako, tungkol kay
Oh, may magpa-file ha. Hindi po talaga si Trillanes. Pero may magpa-file na alam naman po natin, tutulungan ni Trillanes. Ha? Oh. Eh, syempre, dapat lang talaga na tulungan ni Trillanes para malaman po ng taong bayan kung si Sara Duterte ba talaga ay guilty o hindi. Kasi kung hindi naman po siya guilty, eh, absuelto naman yan eh. Kung guilty ka, ewan ko lang, saan ka papunta? Pilipinas ba o sa kulungan ng dahig? Tingnan natin, mga pre. Di ba?
Vice President Sara Duterte, yung sa confidential funds niya. At yun na ang magiging daan para makuha yung mga bank accounts ni Sara.
Yari. O, gusto nating malaman kung magkano ba yung nilalaman ng mga bank accounts na yan. Diba?
Pag nakita yon, makikita yung dividendo nila from the drug lords. Namin sinasabi ko noon pa, sila magkakapatid, binibigyan sila every 6 months. Tapos,
Grabe no? Every 6 months, binibigyan sila ng pera. Galing sa pera ng masama. Drug lords nga eh. Diba? Tapos, pasarap lang buhay sila, tumatanggap sila. Eh, yung pera na yun, galing sa masama yun. Diba? Galing sa kita ng mga pulboronic ano na yan. Diba? O pulburon. Oo. Tapos nakikinabang ang pamilya Duterte. Diba? Oo.
meron pa sila makikitang iba dyan. Makikita nila kung gaano kalaki ang pera na ninakaw ng nila Sara Duterte kasama si Mans Carpio.
Grabe, mga magnanakaw pala itong mga to. Ayun ha, kay Trillanes ha. Di umano, magnanakaw po si Sara Duterte. Oh. Ay, kayo po ba, naniniwala ba dito sa mga pinagsasabi ng mga Duterte? Mga sinungaling po eh. Pag sinabi nilang hindi ako magnanakaw, o alam niyo na po yun, ibig sabihin nun. Diba? Kaya sabi ko nga sa inyo, wala pong magnanakaw na umaamin. Diba? Wala po.
At tandaan po natin, ang mga Duterte, sinungaling yan. Kung anong sinasabi niya ngayon, kabaliktaran po yun. Diba?
And we're talking about billions of pesos.
So it's not just the 160 million confidential fund.
It's not. Billions ito.
Kailan po mangyayari ito?
Pagka na-file na nila, so the Ombudsman, through the Memorandum of Agreement with AMLC, pwede nila makuha lahat yun.
So ayan na, may aabangan po pala tayo next week. Next week na po ito. Ayan. Oh, napakagaling po talaga ni Trillanes, mga pre. Ibang klase yung level. O level, di ba? Oo. Talagang malupit ang nag-iisang tagatusta or tagatuhog ng mga Duterte. Tagatuhog tuloy. Ano bang klase explanation yun? So, eto na mga pre, pag-usapan din po natin ang pag-visit ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh, visit to La Paz Child Development Center. So, pag-usapan po natin ito mga pre kasi talagang ano to, masipag po yung ating Pangulo at kailangan pong malaman ng iba na ang ating Pangulo hindi, wala pong tigil sa kakatrabaho. 'Di ba? Kasi sabi nila hindi daw po nagtatrabaho, tama daw, nakaupo lang daw. Ito po pag-usapan po natin ngayon mga pre. Itong ginawa po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, hindi mo ito dapat palampasin. Isang nakakatuwang pangyayari, mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang bumisita sa La Paz Child Development Center. Pero alam mo ba kung bakit napaka-espesyal ng pagbisitang ito? Alamin po natin, di ba? Oo. Kailangan alamin natin. Ngayon, hindi lang basta courtesy visit ang ginawa ng Pangulo. Isa itong makabuluhang hakbang para sa edukasyon at kalusugan ng kabataan. Diba? Dito sa La Paz CDC, nakita ni PBBM mismo ang mga batang masiglang nag-aaral at natututo sa murang edad. Oh. Oh. Kasama ang mga lokal na opisyal at guro, tinalakay ng Pangulo ang mga programa ng gobyerno para sa early childhood care, nutrition at education. Diba? O, layunin nitong tiyakin na bawat batang Pilipino saan man sa bansa ay may pantay na pagkakataon na para sa magandang kinabukasan. Okay, ng mga batang ito.
Hindi lang basta proyekto, kundi isang pangakong aksyon. Sinabi ni PBBM na ang pamahalaan ay patuloy na magbibigay ng suporta sa mga child development centers mula sa mga pasilidad, guro hanggang sa mga feeding programs. Ayan na, ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa La Paz Child Development Center ay paalala na ang tunay na pag-unlad ng bansa ay nagsisimula sa pag-aalaga sa kabataan. Di ba? Oh. At syempre, nakakatuwa rin makita ang mga ngiti ng mga bata. Di ba? Diyan po natutuwa si PBBM kasi ang ating Pangulo, mga pre, ay mapagmahal po sa mga bata, di ba? Mapagmahal po ang ating Pangulo. So, diyan pa lang po ay pinupuri po natin ang sobra-sobra ang ating Pangulong Bongbong Marcos dahil bukod sa mabait ito, ay sobrang sipag pa, mga pre. Diba? Walang paglagyan yung kasipagan ng ating Pangulo. Siguro, tama nga. Tama nga ang sinasabi ng mga DDS kay PBBM na adik ang ating Pangulo. Adik sa pagtatrabaho. Di ba? Oh, yun pala yung ibig sabihin nun, mga gunggong kayo, mga DDS kayo. Totoo naman yan, ang ating Pangulo adik sa pagtatrabaho. Diba? Ang gusto niya, siguro pag hindi po siya nakakapagtrabaho, hindi po siya, ano, hindi siya mapakali. Ganun po si Pangulo, di ba? So anyway, dito ko na lang muna tatapusin ang video na ito, mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, and kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, may TikTok, may Facebook tayo, sana po inyong suportahan. Ayan na, sa mga bagong subscribers natin dyan. Nako, nako, maraming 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 salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Ayan na, sama-sama po tayo hanggang dulo. Ayan na, kaabang-abang po ito dahil si Sara Duterte ay kakasuhan di umano. Merong isang tao na magsasampa ng kaso kay Sara Duterte. Diba? At yun po yung pangako ni Trillanes sa atin at sinisigurado niya na next week yata yon ay masasampahan po ng kaso itong si Sara Duterte. So, congratulations in advance kay Sara. Another problema niya yan. <laughs> So, yun lang po yung ating video. Ingat! Kita-kits po tayo sa susunod na video.